Tinapunan ng tingin, pinaiwas sa priority lane. Ilang oras lang, may closed-door meeting ang management at siya ang nakaupo sa gitna. Kapag pera at prinsipyo na ang usapan, anong klaseng pagtrato ang tatama? Umaga iyon sa terminal na kasing kintab ng bagong pulidong sahig. Tahimik ang naglalakad na si Nando, bitbit ang backpack, boarding pass at teleponong nanginginig dahil sa mga sunod-sunod na email. Nakapolo lang at nakatsinelas siya. Hindi dahil wala siyang pambili ng sapatos, kundi dahil kagabi lang galing sa barangay na binaha at doon siya tumulong maghatid ng relief. Amoy ulan pa ang jacket niya. Sa kaliwa, may karatula, priority or business lane. Doon dapat siya dahil business class ang ticket. Hindi para magpasikat, kundi dahil may thirty minutong window siya bago sumalang sa isang meeting na matagal nang inaantabayanan ng airline na ito. Pumila siya sa cordoned lane, nagpaunlak ng ngiti sa ground staff at iniabot ang I D. "Sir, doon po kayo sa regular," malamig na sabi ng babaeng nakapusod. Hindi tumingin sa mata. "Ma'am, business po ang ticket ko." Magalang niyang sagot. "Policy po namin to. Priority lane para sa V I P. Doon po." Sumulpot sa gilid ang isang security na naka-radio. "Boss, baka mag-traffic dito. Paregular na lang natin." Sa likod ni Nando, may dalawang lalaking naka-blazer at bitbit ang maleta, sabay kamot at pasok sa harap niya. "Sir, dito kayo," sabi ng staff sa mga naka-blazer, sabay ngiti na parang kandado ang ngiti para sa iba. Napatingin si Nando hindi sa mga lalaki, kundi sa gantong klase ng pagtrato na matagal na niyang sinisikmura sa halos lahat ng paliparan. Mukha muna bago ticket. Naglakad siya papunta sa regular na pila na pazigzag na parang maze. "Boss, bilisan mo, mahuhuli ka," bulong ng isang matandang babae sa likod niya. Hawak ang pasaporteng may tatak ng walong bansang pinuntahan bilang O F W. "Ate, unahin niyo po," alok ni Nando. Iniabot ang tray para sa barya at cellphone nito. Nagpasalamat ang babae at ang anak nitong may dalang maliit na pasalubong. Sa harap, may batang umiiyak dahil nag-offline ang app ng airline. Tinuruan ni Nando i-reload at i-scan ang Q R code. "Salamat, kuya!" sigaw ng bata. Paglapit niya sa counter, iba namang staff ang sumalubong. Si Ria, halatang baguhan pero malinaw ang ngiti. "Sir, ako na po," sabi nito. Tinignan ang ticket, kinumpirma ang seat, saka napatigil. "Sir, bakit kayo pinagalaw sa regular? Business po kayo." Ngumiti si Nando. "Okay lang, lahat naman tayo lilipad." Sinenyasan ni Ria ang lead niya, pero bago pa ito makalapit, dumaan ang manager na si Franco, may earpiece at clipboard, at sinabing, "Ria, focus sa on-time departure. Kung may isisingit ka, siguraduhin mong kilala. Sige." Umismid siya kay Nando, parang alam na niya ang kwento. Lalaking nakatsinelas, malamang budget. Ilang minuto, biglang nag-announce. "Attention passengers, flight eight J three one eight to Cebu is delayed due to technical check." Kumalat ang buntong hininga at reklamo. "Ay nako, airline na to talaga. May meeting ako. Magbigay kayo ng meal voucher." Habang umiinit ang tono sa floor, kumatok ang mensahe sa telepono ni Nando. Si Liza, C F O ng airline. "Where are you? Board wants to see you before noon. We kept your visit quiet like you asked."
Huminga siya ng malalim. Ito yung dahilan kung bakit siya naka-civilian, nakatsinelas, walang vanity, all ears. Matagal na niyang pinapanood ang airline na ito. Mababa ang kita pero may puso ang frontline. Malakas ang brand pero malambot ang proseso. Nung isang buwan, nagpasya ang fund niya na maglagay ng malaking puhunan kapalit ng tunay na reforma. Ang kondisyon niya, bago pumasok ang pera, papasukin niyo muna ako sa sahig bilang pasahero.
Pause muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, like this video, comment the word hustisya, tapos subscribe at i-ring ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
"Sir, pasensya na po sa delay," sabi ni Rhea. Bumalik sa counter para magbigay ng tubig. "Wala po akong voucher pero may complimentary bottle pa kami." "Hindi ako iinom," biro ni Nando. "Baka mag-C R ako sa ere." Natawa si Rhea, saka napatingin sa sapatos, ay sa tsinelas pala. "Sir, pwede ko kayong ilipat na mas maagang flight kung sakali." "Salamat pero heto na yung kailangan ko." Tumunog muli ang telepono. "Conference room B in fifteen. We'll send someone to fetch you discreetly," text ni Liza. Sumilip ang security na kanina pa mapagbantay. "Sir, dito muna kayo. Bawal lumapit sa priority area." "Hindi na po ako lapit," sagot ni Nando. "Alis na po ako." "Saan?" "C R lang," ngiti niya, sabay iwas. Pagliko niya sa kanto, sumalubong ang operations officer na may badge at sinenyasan siya papunta sa elevator na pang-back office. Umakyat sila sa level kung saan nakasabit ang mga photo ng inaugural flights at ribbons na pinutol ng mga politiko. Pagpasok sa salang salamin, naroon sina Liza, C F O, Carlo, C O O at ilang direktor. Tahimik ang kwarto, may spread na pandesal at kape at sa pagitan ng dalawang upuan may nameplate na Mister De La Peña, Investor. Umupo si Nando. Tanggal ang pagod sa mukha ng C F O. "Nando, salamat at dumaan ka sa floor. Nakita mo na ba?" "Nakita ko," sagot niya. Isang staff na ngumiti, dalawang naghusga, at isang policy na base sa hitsura. Scrap it. Uminit ang mata ng C O O. "Mag-update kami pero walang pero," putol ni Nando, hindi pa rin tumataas ang boses. "Narito ang pera, pero may kasamang conscience. Service by entitlement, hindi by attire. Lahat ng may valid business or priority papasok. Kung magkamali ang staff, hindi sila pagsisigawan, tuturuan sila. Kung may manager na nanghuhusga, papirmahin natin sa training o papauwiin." Tahimik ang mesa. "May isa pa," dagdag niya. "Delay, hindi masama ang technical check, masama ang walang paliwanag. Gumawa kayo ng delay script na may empathy, hindi template. At Rhea." Bumukas ang pinto. Pumasok si Rhea na may dalang bottles. Nagulat nang makita ang eksenang parang board meeting. "At Rhea, ipromote niyo si Rhea sa guest resolution team. Siya lang ang nagtanong kung bakit ako nandito, hindi kung ano't paano ako tingnan." Napaawang ang bibig ni Rhea. "Sir, kayo po."
"Tawagin mo akong Nando," ngiti niya. Tumingin siya sa operations officer. "Pakisama mo yung isang lalaki sa baba, si Manager Franco. Huwag sisigawan." "Copy, sir." Ilang sandali pa, pumasok si Franco, ang manager na kanina'y parang gwardya ng dilim. "Sir, good." Naputol ang pagbati niya nang makita si Nando at ang pangalang nakapatong sa mesa. "Ah, umupo ka, Franco," wika ng C O O. "May tatalakayin lang tayo." Hindi pa rin tumataas ang boses ni Nando. "Franco, panganay ka sa apat, no? Ikaw ang nag-aaruga sa nanay mo. Nakita ko sa clipboard mo yung picture nyo." Nagkatinginan ng iba. Parang nabuksan ng sikreto. "Bakit mo ako kilala?" "Kasi hinahangaan ko ang mga taong nagtataguyod ng pamilya. Pero mas hinahangaan ko ang mga marunong umusog para bigyang daan ng iba. Hindi ka masamang tao, Franco. Pero may masamang ugali kang napulot. Humusga sa itsura." Namutla ang manager. "Sir, pasensya na po. Sobrang traffic, kulang sa tao. Minadali ko ang linya." "Alam ko ang minamadali. Pero sa eroplano, hindi pwede ang minamadali sa maling bagay. Mula ngayon, aalisin mo ang V I P by looks sa bibig mo. Palitan mo ng V I P by list. Nakalagay sa system kung sino ang priority. Walang sinasabing sapatos o tsinelas. Clear?" Tumango si Franco at umiwas ng tingin. "At may babayaran ka rin, hindi pera, kundi oras. Isang buong araw sa training center, makikinig ka sa mga reklamo ng pasahero at ikaw mismo ang sasagot gamit ang tamang script." "Yes, sir." Tugon niya, mababa ang ulo.
Pinirmahan ni Nando ang commitment term sheet hindi para humawak ng kontrol, kundi para ikabit ang pera sa pagbabago. Release forty percent now, staggered ang balance kapag natapos ang service reforms, priority access, delay script, O F W assistance desk at disability fast lane na tunay, hindi pang press release, sabi niya. Kapag hindi natupad, babawiin natin. Tumango ang C F O at C O O na parang nabunutan ng tinik. Matagal na nilang gustong gawin, ngayon ay may lakas na silang sumandig. Umangat ang telepono ni Liza. May tumawag mula sa corporate communications. "Sir, gusto niyong maglabas kami ng statement tungkol sa kahapon?" "Hindi," ani Nando. "Hindi ako ang balita. Ang balita, simula ngayon, standard ang paggalang." Bumalik si Nando sa floor, hindi na idinaan sa back office. Sa escalator paibaba, sabay silang umakto ni Ria. "Sir, uh, este, Nando, salamat." "Ikaw ang salamat," balik niya. Pagdating sa hall, abala na ang staff sa pag-aayos ng bagong cordon signage. Priority access, by ticket or need, not by attire. May isang matanda, bitbit ang tungkod na tinulungan ng security. Nakangiti si Franco sa tabi, sinusubukan niyang bagong script. "Ma'am, dito po kayo. Ako na pong bahala. Kung may kailangan, sabihin niyo lang po." Napatingin si Nando at sa unang pagkakataon ngayong araw, kumalma ang balikat niya.
Attention passengers of eight J three one eight, boses ng P A na mas malinaw na ngayon. We sincerely apologize for the delay. The aircraft has completed technical checks. Boarding in fifteen minutes. Meal vouchers are available at gate six. Seniors, P W D, and passengers with infants may proceed to the left lane. For concerns, our resolution desk is open beside the gate. Palakpakan ng ilan, buntong hininga ang iba, pero wala nang mura, wala nang hampas ng tray dahil may paliwanag at may plano. Nilapitan ng batang tinulungan ni Nando kanina. "Kuya, salamat talaga. Kailangan ko lang ng scan." "Walang anuman," sagot niya. Naglabas ng saging si Aling O F W sa handbag. "Anak, baon ko, kunin mo." "Ate, sa'yo na po yan," tawa niya. "Kailangan mo sa biyahe. Babalik ako dito. May dala na akong pasalubong." "Saan ka ba pupunta?" "Meeting lang," sagot niya, sabay taas ng boarding pass. "Pero babalik ako." Pag-akyat niya sa jet bridge, bago pumasok sa eroplano, may pilotong nakatayo sa pinto, kasama ang purser. "Sir Nando," bulong ng purser, tila kinurot ng kaba. "Salamat sa tulong." "Huwag mo kong sir, pasahero mo ko." "Pasahero at partner," singit ng piloto, sabay abot ng kamay. "Salamat sa tiwala." Pinisil lang ni Nando ang kamay nito. Tumingin sa cabin na puno ng iba't ibang kwento. O F W na uuwi para sa graduation ng anak. Estudyanteng unang beses sasakay. Mag-asawang magbabakasyon para limutin ang pagod. Umupo siya sa assigned seat. Oo, business class. Pero pasimpleng kinuha ang kumot at ibinigay sa batang nalilamig sa economy nang dumaan siya sandali bago umakyat. "Sir," sabi ng flight attendant, "bawal po." "Ako nang bahala," bulong ni Rian na ngayon ay nakascarf, pala ay trainee ring cabin crew. Approved ni Ops. Lumipad ang eroplano na may dalang bagong panata. Sa himpapawid, habang lumiliit ang lungsod, sinulat ni Nando sa telepono ang email sa investment committee. "Proceed with tranche one. Culture check, promising. Frontline heart, alive. Leadership, willing. Conditions, locked." Bago niya pinindot ang send, tumingin siya sa bintana at inalala ang unang salitang binitimos sa kanya sa airport. "Doon ka sa regular." Ngayon, sa isip niya, binago niya yun. "Dito tayo pantay." Paglapag nila sa Cebu, may nakihintay na isa pang pulong. Hindi na closed door, kundi town hall kasama ang buong ground team, kung saan unang slide ng presentation ang simpleng katotohanan na sa himpapawid, walang tsinelas o sapatos. Pare-pareho lang ang bigat ng hangarin at kung may paliparan, doon dapat unang lumapag ang respeto. At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pa-like at i-comment, "Respeto." Mag-subscribe ka na rin at i-on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod nating kwento. Kita-kits ulit bukas!